Hello mga madamsky, iyo lang man ini ang sakuyang isi-share na kadiit-diit kong isi-share saindo kung taano ako dai nakaka-upload ning videos ko. Iyo lang man ini ang tigsamuyang tigdumanan. Kami ni darling nagparagala-gala, kung sain-sain, tapos hanggang sa nakaabot kami igdi sa Bitukang Manok. Ay, Diyos mio, Marimar. Grabe pala ang pagkagayon igdi sa Bitukang Manok. Dai ko aram na may mga unggoy pala igdi hong kadakol-dakol. Dati kaya permi lang kaming nakasasakyan, kaya dai ko nahihiling ini ho, tapos banggi pa. Pero kang pagdumanan mi ni darling ko, ay Diyos ko, kadakol-dakol pala ini hong mga unggoy. Tapos aram nindo mga madamsky, Diyos ko, huna ako dai kami makakasakat igdi ho sa Bitukang Manok, ta pareho kami ni darling kong matabaon. Tapos nakamotor kami, huna ako dai kami kakayanon kang motor. Tapos mga madamsky, nakaabot pa kami igdi sa Batangas sa Lumihan. Ay masiramon man, sulit man pati ang view. Kundi mga madamsky, pag-abot ko igdi ho sa Tagaytay, halhalon ako ho maglakaw pasiring diyan sa taas. Maliputon pati. Kaya nagpa-parlor ako pag-uli ko, tanganing makarelax-relax lamang. O siya mga madamsky, pagtapos kaya mauli na ako. So ngunyan mga madamsky, tapos ko na ipahiling saindo, kaya di ako nakaka-upload ng mga videos ko. Ta iyan ang mga tigdurumanan mi. O, so ngunyan, tapos na ako magbalik duman sa parlor ko, kaya maturog na ako, ha. Good night na saindo, ha. Bye!